Okay, game. Pag-usapan na ngayon natin itong kay ano. Kay Manong Chavit. Oo, ay, ay, ay. Sis Bombay, sabi nga nila. Manong Chavit, buhay ka pa ba? <laughs> Are you there? Are you still there, Manong Chavit? Oo. Kasi mukhang delikado ang ano nito, delikado ang kalayaan. <laughs> Delikado ang kalayaan ni Manong Chavit, guys. Mm. Uh, well, for me, um, I think this is ano, uh, long overdue, kumbaga. Long overdue ang tawag diyan. Oo. Um, ibig sabihin, matagal na dapat nangyari to. Itong uh, kaso na inihabla laban kay uh, dating mayor, dating governor, dating konsehal, dating congressman Chavit Singson ng Ilocos Sur. Dami niya naging pwesto, no? Oo, pero mas matagal siyang governor. Uh, almost isang dekada siyang governor. At sa panahon na governor siya, ayun, doon siya pumaldo. Oo, dahil sa weteng. Paldo-paldo dahil sa weteng, guys. Oo. Tapos nag-away pa sila ni Atong Ang dahil sa weteng. <laughs> Nagka, nagkalaglagan pa sila ni Atong Ang dahil sa weteng, guys. Oo. Ganun eh. Pag pera talaga ang usapan, mga kababayan, sa mga taong katulad ni Chavit Singson, pag pera ang usapan, walang kaibigan-kaibigan dyan. Pera yan eh. Oo. Walang kaibigan-kaibigan dyan. Mm. So, so ayun na nga nangyayari ngayon, mga kababayan. Lumalabas na ngayon ang tunay na kwento ng mga bagay-bagay. At uh, ngayon, eh, may nagkaso. Hablahan na, guys. Hablahan. Mm. Alam niyo, maganda yung development na pinaltan si ano eh, pinaltan si Martires. Nung natanggal si Martires at yung pumalit na ombudsman eh uh, kaalyado, kaalyado ng administrasyon. Ang ganda ng development, guys. Oo. Ang ganda ng development eh. Kasi parang ngayon, mas may confidence ang tao na maghabla sa mga tiwaling politiko. Napansin niyo yun? Mm, napansin niyo yun, mga kababayan? Mas may confidence ngayon ng mga tao maghabla. Tulad ngayon ito nangyari kay Chavit Singson. Oo, papakita ko sa inyo. I'm sure nabalitaan niyo na to. Pero pag-usapan din natin. Mm. Ito kasi nangyari. A group files plunder and graft complaints versus Chavit Singson and other Narvacan officials. Yan. Oo, ayan ang nangyari, mga kababayan. Oo, basahin natin yung balita. A progressive group on Monday filed plunder and graft complaints before the Office of the Ombudsman against former Narvacan Ilocos Sur Mayor Luis Chavit Singson and several local officials over alleged misuse of public land and tobacco tax funds. Ayan.
Mm, patay tayo dito, guys. Oo, basta panoorin natin yung balita, mga kababayan. Ito yung balita tungkol dyan.
Hilario and
Okay, dito natin. Ayan.
Ang uh, kilalang bilyonaryo, dating uh, Ilocos Sur Governor na si Chavit Singson, sinampahan po ng reklamong graft at plunder dyan sa Office of the Ombudsman. May report si Bombo Gran Hilario.
Sinampahan ngayong araw, ikadalawampu ng Oktubre, si dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson ng ilang mga reklamo kaugnay sa isyu ng korupsyon ukol sa lugar nitong Minsay, Pinamunuan. Personal na inihain ng abogadong si Attorney Estelita D. Cordero, leader ng grupong Warriors T. Narvacan, ang reklamong plunder sa Office of the Ombudsman laban sa dating alkalde kasama pati Vice Mayor nitong si Pablito Sanidad Senior at iba pa. Batay sa kanilang reklamo, aligasyon nila na nagkaroon naman ng sabwatan sa bentahan o pagbili ng munisipalidad ng Narvacan sa isang lote sa kanilang lugar. Naniniwala ang grupo ng mga isinampang reklamo ay nagkaroon ng kuntsabahan sa pagbili ng nasa ninety-nine thousand square meters na lupain sa halagang higit one hundred forty million pesos na kung ikukumpara sa zonal value ay nasa forty-nine million pesos lamang raw.
Grabe, no? ten hectares.
Busa nito, nanindigan silang ito ay paglabag sa Republic Act number seven zero eight zero ng Plunder Law dahil nabili ng overprice at kulang-kulang one hundred million pesos ill-gotten wealth naman kung maituturing. Bukod pa rito, kasabay din inihain ng complainant na si Attorney Estelita Di Cordero ang reklamo paglabag naman sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act o ang Republic Act number three zero one nine laban pa rin kay former Narvacan Mayor Chavit Singson. Aligasyon nila sa graft complaint ay illegal na pag-okupa at pagsasapribado sa isang bahagi ng baybayin sa Sulvec, Narvacan, Ilocos Sur na kaloonan ay nakilala bilang Santorini.
Yun. Yung matindi yan eh.
Dito naman nila iginiit na wala umanong permit ang pagpapagawa sa naturang resort at bigong makakuha pa ng environmental clearance.
Santorini. Yan, yan, yan. Yan yun, oh.
Kung kaya't hiling sa inihaing reklamo ang pagpapawalang bisa sa naganap na ilegal na bentahan pati ang demolisyon sa naturang istruktura.
Ouch! Sakit nun.
At ang pakinggan si Attorney Estelita
Ang sakit nun nung pag-i-demolition yung resort na yan, oh. Magkano kaya ginastos yan ni Chavit, no? Social eh. Ang social kasi. Oo. Magkano kaya ginastos ni Chavit dyan? Nalala, no? Hmm, tuloy natin.
Di Cordero ang complainant.
Properly in accordance with the provisions of the Plunder Act, which is reclusion perpetua. Lahat ng kasamahan niya na dito sa paggawa ng lahat ng hindi masang-ayon sa batas, pati government employees, gaya ng PENRO o yung municipal assessor namin, kasama po lahat yan sa kaso. At hinihingi po namin na madaliin kasi matagal na po kami naghihintay ng hustisya sa probinsya namin ng Ilocos Sur, lalo na sa bayan namin ng Narvacan.
Kalakip din sa kahilingan nakapaloob sa reklamong inihain, maging ang pagsasagawa ng lifestyle check para sa dating opisyal ng Narvacan, habang nagbigay paliwanag naman ng naturang abogado kung bakit lamang o ngayon lamang ito ay naghain ng reklamo laban kay Chavit Singson.
Yun.
Ating muling balikan si Attorney Estelita Di Cordero ang naturang naghain ng reklamo.
Magtatangka ka bang magpa-file ng panahon ni Duterte na kaibigan niya, kasabwat niya, si Duterte, nung panahon ni Gloria?
Yun, no?
Nag-file po ako ng mga kaso pero wala pa yung mga yan. Ibang kaso. Ngayon, itong sinasabi kong kaso ngayon, itong pagbili niya ng lupa na ang taas ng presyo, yung pagsira niya ng aming baybayin, two thousand nineteen lang po yan nangyari. Ngayon, two thousand nineteen, si Duterte ang presidente.
Fresh na fresh.
Paano ka magtatangkang kasuhan siya?
Nag-uulat live mula sa Office of the Ombudsman.
Ayun. Yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan, parang ngayon, parang yung mga tao, mas malakas ang loob nilang maghabla. Kasi alam nilang may mararating, mga kababayan. Yun. Pero, balangkasin natin eh. Bago natin balangkasin yan, pakinggan muna natin yung mga reaksyon, okay? Tingnan muna natin yung mga reaksyon, mga kababayan. Ito yung reaksyon ni Pulong. Oh, si, si Pulong yung unang-una nagtanggol sa kanya, guys. Oo. Oo, si Pulong ang unang nagtanggol talaga. Oo. Mm-hmm. Sabi niya, <laughs> sabi ni Pulong, this is getting ridiculous. Ayan. Nakakaloko na raw to, guys. Has freedom of speech already disappeared in this country? Now anyone who dares to speak against the administration gets charged? So this is what they call the new normal in government? Ikaw nga, nanggugulpi ka ng bugaw eh. <laughs> Diba? Ikaw nga, nanggugulpi ka ng bugaw. Oh. Yung kapatid naman, nananapak ng sheriff ng korte. <laughs> The problem now is that those who tell the truth, quote unquote, are the ones being targeted. There is no longer democracy. It's beginning to look like a syndicate controlling the people's rights. Yeah. Yan sinabi ni Pulong. Mm. Alam niyo, ang hirap paniwalaan ng mga ganitong statement pag nanggagaling sa Duterte. Alam niyo kung bakit? Kasi nung panahon ni Rodrigo Duterte, um, unang-una, ginawa ng pekeng kaso at siniraan ang isang sitting senator, si Leila de Lima. Hmm. Alam natin lahat yan. Alam natin lahat, mga kababayan, ngayon, it is uh, may final decision na. Nagdesisyon na ang korte na, na tayo ito, nasukat na ang mga ebidensya at uh, si Congresswoman Leila de Lima ay acquitted of all charges. After seven years of litigation, mga kababayan. Hindi siya nakapag ano, hindi siya nakaupo bilang senador. Oo. Hindi siya nakaupo bilang senador. Si Senator, noon senator, ngayon Congressman Leila de Lima. Okay. Pangalawa, yung mga tao na umuusig kay Pulong Duterte noon sa Office of the Ombudsman, nung, nag, nung sumabog ang pangalan niya sa six billion peso magnetic lifter drug scam or drug, uh, drug uh, nahuli.
Ano nangyari sa mga umusig? Yung uh, deputy ombudsman noong mga panahon na yon, pinatanggal ng Malacanang. Mm-hmm. Pinatanggal ng Malacanang. Ano pa? Yung nag-iimbestiga, siya yung kinasuhan. <laughs> Siya ngayon na nakakulong. Oo. Di ba? Yun ang galawang sindikato, mga kababayan. Kapag si kapag Duterte ang nagsalita, mga kababayan, ibig sabihin sila kasi ang gumagawa noon. Sila ang gumagawa noon. Mm. So mga kababayan, kapag ang Duterte nagsalita tungkol sa ah, democracy, freedom of speech, et cetera, et cetera, consider it B S. Oo, kalokohan lang yun. Isang malaking pagsisinungaling yun. Oo. Kasi sila mismo, hindi sila naniniwala doon. Sa demokrasya, sa due process, hindi sila naniniwala doon. And mga kababayan, ngayon siya nagsasalita tungkol dyan sa, ba't ngayon niya pinagtatanggol itong si Chavit Singson. Eh noon pa gustong ipatanggal yang si Chavit Singson ng uh, Warriors of Narvacan, Warriors Tinarbacan. Noon pa yan. Ang pangalan pala niya nung una ay Save Ilocos Sur Alliance o SISA. SISA pala yan before. Ngayon, Warriors of Narvacan. Hmm. Prosecute all plunderers. Prosecute Chavit. O, sige. Noon pa yan eh. Kasi may sinabi pa si Pulong na parang tawag dito, ito na ba yung bagong ano, utos ngayon ng C I A, blah, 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 blah. Tut mo, Pulong. Gagawa ka pa ng conspiracy theory, tigilan mo kami. Kayo-kayo lang magkakapatid na naniniwala sa ganun kasi puro ay Netflix. Oo. So noon pa yan. Noon pa nila gustong ipatanggal si Chavit, gusto, noon pa nila kinakasuhan si Chavit. Mm-hmm. So, yung sinasabi dito ni ano ni Pulong Duterte na wala ng demokrasya dahil uh, tawag dito, dahil uh, pumupuna si Chavit Singson daw sa, hindi naman puna yun, paninira yun. Iba yung puna sa paninira. Mm. Um, but that's crap. Oh, that's crap. That's B S. Oo. Ngayon mga kababayan, sumagot itong si Chavit kanina. I'm sure napanood yun na rin. Mm-hmm. Ano yung sinabi ni Chavit Singson? Eto, pakinggan natin maigi yung kanyang sinagot. Kasi mga kababayan, yung sagot niya does not make sense. It does not make sense. Oo, walang sense. Pakinggan nyo ha. Yan.
Magandang oras po sa inyo lahat. Uh, ito po ang masasabi ko sa pinal daw na plunder.
Mm.
Another diversionary tactic, another uh, paninira. Walang katotohanan po yan.
Okay.
Ang sabi sa complaint nila, nagbenta raw ako ng lupa ng gobyerno at kumita raw ako ng one hundred million.
Ang lupa na sinasabi po, ten hectares. Ang presyo po yun, noon at that time was eight hundred million, eight thousand per square meters, sampung, sampung hektarya.
Hmm. Okay. Okay.
Binenta ko lang sa munisipyo ng one twenty.
Mm-hmm.
So, nalugi po ako ng six hundred eighty million. Hindi ako kumita.
Okay.
Sino po makakagawa niyan? Ako lang na sincero tumutulong sa ating bansa. Tumulong ako sa aming munisipyo.
Wow. <laughs> Tara, buhat bangko tayo, guys. Hindi ka ba nabibigatan sa bangko mo, Chavit? Ang bigat ng bangko mo, ha? Ako lang tumutulong. May <laughs> may may concern sa mamamayan. <laughs> Tigas na mukha to ni Chavit.
On record, eight thousand per square meters noon, that means ten hectares is eight hundred million. Binenta ko lang ng uh, one point two. So nalugi po ako, ulitin ko lang, nalugi ako ng six hundred eighty million.
Okay. Sige.
So tumulong lang po ako. Itong mga nagsasabing ito, dati ng extortionist.
Mm-hmm.
Si Attorney Tilly Cordero, pinsang buo yung tinalo ko na mayor sa Narvacan.
Extortionist. Yan. Mm-hmm. Mm.
Ever since, yan ang nagbabati ko sa akin, pero humihingi ng pera palagi sa akin.
Uy, grabe.
Iba-iba ang inutusan ko magbigay para huminto lang, magpapahingi, binibigyan ko.
Extortionist. Mm.
Marami po. Ang huli ay punta sa bahay.
Oh, tama na, walang kwenta na yung mga pinagsasabi niya. Oo. Kasi kinuwento lang niya yung extortion. Yung panghuli daw na extortion, nagbebenta daw ng lupa, gusto raw mag-retire na, nagbebenta ng lupa. Pero nung pinuntahan yung lupa, ang pangit daw. Yun lang naman yung sinabi niya doon, walang kwenta. Tapos uulitin lang niya yung sinabi niya nagpalugi siya, et cetera, et cetera. Tapos inulit lang niya yung sinabi niya diversionary tactic, et cetera, et cetera. Ganun lang, walang kwenta. So, hindi ko na itutuloy para hindi tayo mag-aksaya ng oras sa mga walang kwentang salitaan. Oo. Pag-usapan muna natin, mga kababayan, yung sinasabi niyang lupa. Okay. Bakit? Kasi mga kababayan, um, parang parang ibang-iba yata yung kwento ni Chavit Singson sa inihabla. Oo. Iba yung sinabi ni Chavit Singson na lupa sa inihabla doon sa complaint affidavit. Hmm. Kasi unahin natin yung sa lupa, yung sinasabi niya six hundred eighty million. Oo. Kasi meron dalawa kasi yung kaso, okay? Una, yung kaso na yung sa Santorini. Oo, ito, ito, ito yung Santorini. Yan, yan yung una. Pangalawa, mga kababayan, ito yung uh, ten hectares. Oo, yung ten hectares na lupa. Um, ang sinabi po sa complaint affidavit, mga kababayan, nagbenta ang Western Textile Mills Incorporated sa munisipyo ng uh, Narvacan, Ilocos Sur. Ulitin natin, ha? Kasi magkaiba po yung facts, eh. <laughs> Magkaiba po yung facts ng sinasabi neto ni Chavit Singson. Okay. Ang kwento po ni Chavit Singson, siya yung nagbenta.
Okay. Importante po yung fact na yun, ha. Ang sinasabi ni Chavit, siya yung nagbenta. Ang allegation sa complaint affidavit, mga kababayan, si Chavit yung bumili. Oh, magkaiba ha. Mm-mm. <laughs> Kasi, mga kababayan, eto, etong transaction na to, may papeles to. Mm-mm. Ah, bago kasi gumalaw ang isang uh, munisipyo, uh, provincial, municipal, or kahit city, bago sila bumili ng kahit ano, kailangan may approval yan ng sanggunian. Sangguniang panglungsod, sangguniang panlalawigan, um, sangguniang barangay, what have you. Kailangan may approval yan. Oo. So, may dokumento po ng approval. Mm, pakita ko sa inyo. Ito, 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 ito. Ayan. Ito ho yung Sangguniang Bayan ng Narvacan. Mm-hmm. So, ito. Ngayon, mga kababayan, ang nangyari dito, ito yung resolution ng sanggunian. Ayan, oh. Mm-hmm. Uh, Mister Brightside, mukhang iba yung nakasulat sa papeles. Mukhang hindi binili ni Chavit Singson. Mukhang ang nangyari, binili niya ito rekta doon sa munisipyo. Kasi merong ano eh, merong may resolution eh, ang munisipyo. So, ito yun, oh. Hmm. Office of the Sangguniang Bayan, twenty nineteen to twenty twenty-two. Ito yun. Resolution, Series of twenty nineteen, authorizing the Honorable Mayor Luis Chavit Singson to negotiate and enter into a contract and to sign for and in behalf of the Municipal Government of Narvacan, Ilocos Sur, any and all papers and documents relative thereto to implement the authority herein given him for the acquisition and or purchase of a parcel of land covered by and registered under the T C T three one seven three five and registered uh, of the Register of Deeds of Ilocos Sur in the name of Western Textile Mills Incorporated. So yung nasa kaso, mga kababayan, ay isang uh, ten hectare na lupa na pag-aari ng Western Textile Mills Incorporated. Ang kinukwento ni Chavit Singson, binenta niya sa munisipyo at nagpalugi siya. Yun ang sinasabi niya. Pero yung nasa papeles, iba. Ang nasa papeles, binili ng munisipyo. Mm-hmm. Yun. Binili ng munisipyo. Ayan o. Western Textile Mills. Tapos located at Barangay San Antonio in the Municipality of Narvacan, Ilocos Sur. Under T C T number three one seven three five. Tapos ito yung may-ari. O yung representative ng may-ari. Linda Tipoco Chay ang may-ari. Yan.
Tapos, authorizing Municipal Mayor Luis Chavit Singson to represent the Municipality of Narvacan. Authorizing Chavit Singson on behalf of Narvacan to make a, an adequate and valid offer. Tapos, acquisition and or purchase of said property. Unanimously adopted. So, mga kababayan, kung ang kinukwento ni Chavit Singson, eh siya yung nagbenta, ah, may problema ka. May problema ka. Bakit? Kasi, ikaw yung mayor, property mo, binenta mo sa munisipyo. <laughs> May problema ka ngayon. This is a fraudulent transaction, mga kababayan. Kung ganon. Kasi, inauthorize ka na ng munisipyo eh, na ikaw yung papasok doon sa negotiation eh. Tapos ikaw din may-ari ng lupa. Tapos ibebenta mo sa munisipyo yung lupa mo nung ikaw yung mayor. Hindi nyo ba nakikita yung problema, guys? Siya nagbenta, siya rin bumili. Correct. <laughs> So, ibig sabihin, mga kababayan, ako yung mayor, kasi ang kwento ni Chavit, siya doon nagbenta eh. So, siya yung may-ari ng lupa. Meron pa nga siyang sinabi, sabi niya, hindi na nga raw niya pinapalitan ng pangalan eh. Sabi niya. Oh. So, um, ako yung nagbenta, ako yung may-ari ng lupa, ako din yung mayor ng city. Galing-galing.